Yes, magandang magandang umaga sa ating mga viewers and followers sa FB at saka sa YouTube. Ngayong umaga po ay, ngayong araw na ito ay nagluluto po ako ng ginataang labong na may halo ng hipon, dahon ng saluyot, sili, at hinaluan ko pa siya ng okra na pitas ko sa aking mga halaman. Yan. Pinapalambot pa natin siya at maya-maya ay ilalagay na natin yung gata, no? Yung kakanggata na pinakahuli. Yan. O, di ba? Masarap nito. Ilalagay ko na yung huling gata, no? Yan. Ibubuhos ko na yung huling gata. Yan. At pagkatapos ay lalagyan natin ng konting tubig yung ginamit nating gata. Actually, ang gata natin ay ready to go, ano na, yung coco milk na nabibili sa tindahan. Yan po yung ating nilagay, no? Yan. So, atin po siyang haluin. Halo-haluin lang po natin siya ng konti para ma-absorb niya lahat ang gata, no? Kasi ang labong habang nagmamantika o naglalangis ng pagkaluto mo ay lumalabas yung kanyang napakasarap na lasa. Kaya ito'y ating palalangisin, no? Yan. Palalangisin ko siya ng konti. Yan. Titikman natin. Tikman natin kung masarap na. Medyo kulang siya sa asin. Kaya lalagyan natin siya konti ng asin. Balik tayo doon sa ating niluluto. Yan. No? Kulang ng konting asin. Haluan natin ng konting asin, no? Kasi medyo matabang siya.
Okay. So, ayan mga kaibigan, mga tagapanood natin sa YouTube. Yan, medyo lalapit ako sa aking niluluto. Yan. Medyo masarap. Hindi lang medyo, talaga masarap kasi sarili ko luto eh. <laughs> No? Okay. Hanggang na dito na lang ang aking video na ito. So, huwag niyo kalilimutan na i-subscribe ang ating YouTube channel, Josefino Jumawan Official Vlog, at maging yung ating FB account ay Josefino Jumawan. I-follow niyo ako sa aking account. So, maraming salamat. Bye.